Nasaan na nga ba si Garcillano, Comelec chairman noon ni Gloria Arroyo? Pumanaw na si Virgilio Garcillano, ang dating commissioner ng Commission on Elections, COMELEC, na naging sentro ng kontrobersyal na Hello Garci scandal noong panahon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Siya ay namatay noong ika-29 ng Marso taong 2025, sa edad na 87, sa kanyang tahanan sa Baungon, Bukidnon. Si Garcillano ay naging kilala matapos lumabas ang mga wiretap na tawag sa pagitan niya at ni Arroyo noong 2005, kung saan pinag-uusapan umano ang posibleng manipulasyon ng resulta ng halalan noong 2004. Bagaman inamin ni Arroyo na tumawag siya sa isang opisyal ng COMELEC, itinanggi niya ang anumang maling gawain. Samantala, si Garcillano ay umalis ng bansa sa gitna ng kontrobersya ngunit kalaunan ay bumalik at humarap sa investigasyon. Matapos ang eskandalo, nanirahan siya ng tahimik kasama ang kanyang asawang si Grace sa kanilang bukirin sa Barangay Imbatog, Baungon, Bukidnon. Noong 2007, sinubukan niyang tumakbo bilang kongresista sa Bukidnon ngunit hindi siya nanalo. Sa kanyang pagpanaw, nagpaabot ng pakikiramay ang COMELEC, kinikilala ang kanyang mahabang serbisyo sa ahensya bilang election officer, regional director, at commissioner. Si Virgilio Olivar Garcillano, kilala rin bilang Garci, ay isang abogadong Pilipino at matagal ng opisyal ng Commission on Elections, COMELEC. Ipinanganak siya noong ika-5 ng Hulyo taong 1937, at nagtapos ng abogasya sa University of the East noong 1960. Nagsimula siyang maglingkod sa COMELEC bilang Special Attorney noong 1961 at umangat sa posisyon bilang Regional Director sa Northern Mindanao. Noong Pebrero taong 2004, itinalaga siya ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo bilang COMELEC Chairman. Samantala, formal nang tinanggap ni Tutok to Win Party List Representative Sam Verzosa ang kanyang pagkatalo bilang alkalde ng Maynila laban kay dating Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Nagpasalamat si Verzosa sa lahat ng kanyang mga taga-suporta at sa mga nagtiwala sa kanya sa buong paglalakbay ng kanilang kampanya. Dagdag pa ni Verzosa, patuloy siyang magsisilbi sa mga Manileño sa ibang paraan. Simula pa lamang ito umano ng kanyang hangarin na magkaroon ng pagbabago at kaayusan sa Maynila. Huwag po kalimutang mag-like at subscribe na rin po, salamat po.